Medyo matagal-tagal na daw po na hindi nagpapakita sa publiko etong si Sara Duterte. Sa kalagitnaan ng pag-imbestiga ng E J case dyan sa, dyan sa Senado, nananahimik daw etong si Sara Duterte. Ganun eh. Hindi naman kasi consistent ang mga kataong, taong katulad niya. Hmm. Minsan, bigla na lang tatahimik. Minsan, ang ingay-ingay. Pero yung uh, nababalita natin na posible ngang masampahan ng kaso etong si Tambaloslos, etong si Sara Duterte, inaakala or inexpect ng marami nating kababayan na magpapapress con naman etong isang ito dahil nga balita ngayon, yung kuno ay posibleng kaso na irekomenda nga ng, ng Quadcom laban kay Sara Duterte. At itong kaso po na ito ay posibleng non-bailable. Non-bailable na kaso. Ibig sabihin, sigurado daw na makukulong etong si Tambaloslos. Yan. So, ano to? Expected ba natin in the next few days ay baka magpatawag na naman ng press con? Meron pa kayang uh, sukdula na kasi yung sinabi niya noong nakaraang press con. Ano ho? Sino naman kaya ang babanatan niya? Sino na naman kaya or saan na naman kaya manggagaling yung, yung galit niya na, yun nga, sagad hanggang buto. <laughs> Yung galit mo na hindi mo naman talaga alam kung saan nanggagaling, kung ano ang pinupunto mo, ang, kung ano ang punot dulo. Tapos siguro, nanahimik yan ngayon dahil na-realize niya na ang totoong problema, ang totoo niyang problema ay ang sarili niya mismo. Yan po ang napakasaklap na kalagayan ngayon natin si Sara Duterte. Pasulpot-sulpot, syempre. Hmm. Tumulong naman daw ang Office of the Vice President sa mga nasalanta ng Bagyong Kristine. At uh, maganda yan. At uh, yun nga, medyo may bagong may bagong paniniwala etong sa Sara Duterte na wag na wag makikita daw yung kanyang pangalan doon sa mga relief operations o relief goods na yon, dahil kung ganun daw ay hindi sa kanya or hindi sa Office of the Vice President daw galing yun. Hmm. So, hindi kaya nag-iisip na naman daw ng posibleng drama etong si Sara Duterte. Dahil kamakailan nga, maraming drama etong isang ito, nasa Baclaran, may mga TikTok, abay kung ano-ano ang naiisip na lang na drama. Pero eto, hindi na po ito drama sana. Hindi na po ito sana palabas lang, ano ho, sana ay tutuhanin na ito ng Kongreso. Ayon sa House panel, Baka daw irekomenda nila ang pagkaso ng isang non-bailable na kaso laban kay Sara Duterte kapag hindi niya naipaliwanag kung paano nagastos ng DepEd ang one hundred twelve point five million na confidential funds. Dapat nga may ultimatum na ito, eh, no? Ultimatum na. Ibig sabihin, wala ka ng uh, pagkakataon para magpaliwanag hanggang gantong uh, petsa lang open ang, ang uh, Kongreso para sa iyong paliwanag. At kung hindi na, ay yun na, i-push nyo na po, ituloy nyo na yung kaso nga laban dito sa isang ito. Good luck.